Welcome to my channel Buknoy T V. Huwag kalilimutan mag-subscribe at mag-likes para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Senate hearing na kung saan idinawit sa isyu ng corruption, kickback sa flood control. Grabe ang mga kawalang hiyaan ng mga ito sa pagnanakaw sa bayan. Samantalang maraming nagugutom na mga kababayan, walang mahanap na trabaho. Samantala ang mga politikong ito ay nagpapakasarap sa pagnanakaw ng pera ng bayan. Wala nang natitirang konsensya at kahihiyan. Instead ipinagmamalaki pa nila na magnanakaw sila, malalakas ang loob nila na gawin ang pagnanakaw dahil alam nila paprotektahan naman sila ng kapwa nilang tiwali sa ombudsman, fiscal, justices at mga tiwaling taga-gobyerno. Sa pagdinig sa Senado sina Grace Poe, Bong Revilla, Jinggoy Estrada itinurong nagkamal ng milyon-milyon, bilyon-bilyon, at trilyon-trilyon na pera sa flood control project. Sina Grace Poe, Bong Revilla, at Jinggoy Estrada ay kabilang sa mga pangalan na idinawit sa isyu ng umano'y korupsyon at kickbacks mula sa mga proyekto ng flood control, ayon sa testimonya ng dating Department of Public Works and Highways, D P W H, Undersecretary na si Roberto Bernardo sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Narito ang ilang mahahalagang punto mula sa mga ulat. Pagdawat kay Poe, Revilla, at Estrada, ayon kay Bernardo sa kanyang affidavit at testimonya, idinawit niya sina dating Senador Grace Poe, Senador Bong Revilla, at Senador Jinggoy Estrada, kasama ang iba pa tulad nina Senador Francis Escudero at Mayor Nancy Binay, bilang mga nakatanggap di umano ng commitments o kickbacks mula sa mga proyekto. Alegasyon kay Bong Revilla, detalyado umanong isinalaysay ni Bernardo ang personal niyang pagdala ng kahon-kahong pera na tinatayang aabot sa one hundred twenty-five na milyong piso sa tahanan ni Senador Revilla noong twenty twenty-four. Project Commitments, ang mga politiko ay inaakusahang nakatanggap ng project commitments na nagkakahalaga ng labindalawang porsyento hanggang dalawampu't limang porsyento ng halaga ng proyekto. Pagsisiyasat, ang mga alegasyong ito ay kasalukuyang sinisiyasat ng Senate Blue Ribbon Committee. Pagtanggi, may mga individual naman na idinawit, tulad ni Senador Mark Villar, na mariing nagtatanggi sa mga paratang. Ang isyu ay nagpapatuloy na imbestigahan ng mga kinauukulang ahensya. Kayong mga politiko, kahit limpak-limpak na salapi ang ninakaw ninyo, kapag namatay kayo hindi nyo yan madadala sa libingan. Wala kayong kabusugan sa inyong pagnanakaw sa pera ng bayan. Hindi na kayo tinatabla ng hiya, lalo na ikaw Grace Poe, Jinggoy Estrada at Bong Revilla. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.